Magandang araw mga kapolitika at welcome back dito sa ating YouTube channel. Sa vlog na ito is atin naman pong pag-uusapan itong ating maging kandidata dito sa Miss Charm International na gaganapin sa Vietnam. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. So nitong nakarang araw po is dumating na po sa bansang Vietnam itong ating maging kandidata or maging pambato natin dito sa Miss Charm 2024 na si Kayla Carter. So ngayon ay marami sa mga Pinoy ang may agam-agam at may mga haka-haka spekulasyon na baka matulad na naman ito dito kay Ahtisa Manalo na kung saan is naligwak sa top 5. So hanggang top 12 lang po yung placement ni Ahtisa Manalo. And ngayon naman dito kay Kayla Carter na kung saan dito na naman sa bansang Vietnam ginaganap itong Miss Charm International hanggang December 21. So ang mga Pinoy ay talagang napaka-advance mag-isip na baka daw ang Vietnam na naman at Indonesia ay sigurado daw pasok sa top 5. Most especially ngayon na according doon sa mga botohan is top 1 daw itong Indonesia. So hindi natin alam ang mga susunod na mangyayari mga kapolitika. Ito yung ating abangan. So magbibigay lang po tayo ng ating personal na opinion kasi meron ring nagsabi doon sa comment section kasi last year is first runner-up tayo dito sa Miss Charm International at ang sabi nila iba daw itong set of judges dito sa Miss Charm kung ikukumpara daw doon sa Miss Cosmo na kung saan ay halos mga Vietnamese. Kung kaya nakapasok yung si Miss Vietnam kahit hindi naman ganoon kaganda ang kanyang naging sagot. So ngayon mga kapolitika, dito ang masasabi natin ay siguro antay na lang natin ano yung mga mangyayari kasi ang sinasabi dito ng mga netizen ay iba daw yung magiging panel of judges or yung magiging set of judges dito sa Miss Charm International. So ito yung ating abangan mga kapolitika kung talaga nga bang magiging iba itong Miss Charm dito sa Miss Cosmo. Okay? So kung kayo ang tatanungin mga kapolitika, ano nga ba talaga ang sa tingin nyo na mangyayari or maging placement ni Kayla Carter dito sa Miss Charm International? Siya ba ay siguradong pasok dito sa top 5 or baka katulad rin ni Ahtisa Manalo na maliligwak? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.